Ako mga boss, magandang umaga. Dahil umaga kong ginagawa yung vlog na to. Ay nako. Minsan nababasa ko sa comment section talaga mga comment din or mga tanong din talaga na hindi ko nalaman kung kailangan pa bang sagutin yun o i-ignore ko na lang. Kaya minsan pag hindi ko alam kung anong isasagot ko, hindi ko na lang nire-replyan. Kasi baka mamaya makasabi ako ng ano, maka-offend pa tayo ng tao. May mga tanong din kasi na nonsense na o irrelevant na hindi na dapat replyan o talagang ano, ah, hindi naman dapat tinatanong o hindi tama o ano. Katulad nito. So hindi na tayo maglalagay ng pangalan dyan kasi wala naman tayong balak ipahiya o ah, atakihin yung nagtanong. Pero hindi lang naman isang tao kasi nagtatanong ng ganong, ganitong tanong. Ang tanong kasi, boss, ah, yung mga ganito, mga Bluetooth amplifier, kaya ba ng D fifteen yan? Dalawang D fifteen? <laughs> Malakas kaya yung bayo niyan, D fifteen? So, ang direktahang sagot dyan, mga boss, common sense na lang. Yung mga katulad nito, may dalawa akong amplifier, uh, speaker dito na D fifteen, dalawang eight hundred watts yan na B P A, fifteen eight. So, common sense na lang. Hindi talaga uubra yan. Pero sige, uh, pagbigyan ko yung trip nyo, sasabayan ko yung trip nyo, gawin natin yung sinasabi nyo na ikarga natin to o i-load natin dito yung D fifteen dito. Pero hindi ko sisirain to. Kumbaga, i-demo lang natin para ano, masatisfy lang talaga yung mga iba. Uh, kahit alam naman natin na hindi na tama yan. Pero sige, wala tayong content eh. <laughs> Pagbigyan na natin. O, lagay muna natin dito yung ano, camera sa gilid. Ayan. So, boss ka, kuha tayo ng speaker terminal kasi dito na lang natin isusuksok. Pagbigyan natin tong kalokohan nila. Pagbigyan. Ako naman eh, si Boy Patol. <laughs> Boy Patol tawag yun. <laughs> Alam mo na mali, papatulan mo pa. <laughs> Hindi, uh, curious lang din. Para ano kasi, may mga tao din kasi na hanggat hindi, hindi mo in-actual, hindi rin maniniwala. Yung to see is to believe, ang mga motto nila. Sige, pagbigyan. Kahit alam naman natin na ano, sana pag napanood to, ano na, ah, hindi na kumulit. Subukan natin. So, dalawang D fifteen sa amplifier na ang I C I, ano, halos twenty watts lang. <laughs> Sige, pagbigyan. Eh, Pagbigyan ng kahilingan. Aber. So, hinihina nga natin to kasi pagsasamahin natin. Pinagdidikit natin yung dulo-dulo. Yan. Kulang pa. Init. Uh-huh. So, ayan. Ito yung unang step natin. Pagsamahin muna. O, wag nyo nang anuhin yung hinang. Kasi pantisting lang naman yan. Sige nga. Bigyan natin yung trippings. Yung trippings nila. Ito yung negative. Kabila naman yung positive. O, ayan. Nakagawa na tayo ng speaker terminal. Ngayon, yung plug. At saka yung, siyempre, ito yung wire ng ano. So, negative, positive. So, labas nito, four ohms. Tama ba? Testirin nga natin. Kuha tayo ng digital. Kung ilang ohms ang load niya. O, four point one. Baliktarin natin. O, four point five ohms. Medyo may konting point five na kasi mahaba yung wire. Lagay tayo ng S D. S D card. Ay, lumipad yung ano. Ah, lang yan. <laughs> Tumalsik pa yung S D card ko. Ay, nako. Tumalsik yung S D card ko, mga boss. Hindi ko makita. Saglit lang, i-post natin kasi ano, baka hanapin ko. Oh, ayan mga boss. Power on na natin. Baba natin yung volume. Eh, ito na yung S D card. Tumalsik kasi nung pinindot ko dun sa ano eh. Ayan, malabo. Power on na natin.
Music.
Ayun.
Hanap tayo ng ano, medyo maganda. So, ayan, speaker. Dito sa dalawang d fifteen. Yung bass niya. Ito yung bass, nakagitna, ah, nakagitna lang lahat yan, volume. Gilid. Yan, gitna. Sagad natin, oh. Oh, sagad na. Oh, volume natin. Nakasagad na yung volume dito sa ano, tas ito nakasagad na rin. Tingnan natin kung umiinit. Hindi pa. Yung I C. Hindi pa. Sagad na yan, bass. Sagad na rin. Okay, tigilan na natin. Baka madisgrasya pa tong ano. Tingnan natin yung I C. So, maligamgam na. Saglit lang natin na pinat ano. Mainit na agad yung I C niya. O, anong ibig sabihin niyan mga boss? Ah, tutunog siya, may kunting bayo din. Pero nakasagad na yung volume. Ang tanong ba, kaya sa pangmatagalan yan? Base dito sa init niya, nasaglit pa lang, eh, mainit na mainit na. Matik yan. Bibigay ito. So, tawag dyan kasi mga boss, common sense na lang. Gusto nyo ng malakas, huwag kayo maghahanap ng amplifier na mumurahin tapos ikakarga nyo sa malalaking speaker. Yun po ang ibig sabihin niyan. So, ang tanong, tutunog ba? Oo, tutunog siya. Siguradong tutunog yan. Under yan.
Pero nasa inyo rin naman yan kung hindi kayo maniniwala. Pero kung ang tinatanong nyo ay yung opinion ko bilang isang technician, hindi ko ipapayo yung ganitong setup. Isang maliit lang na Bluetooth amplifier tapos kakargahan nyo ng dalawang D fifteen o na malalaki. Eh, kung nagtitipid kayo, sige, kayong bahala. Pero sigurado, tsaka ako bibigay ito. O may meron naman magko-comment dyan, bakit sa akin ganito? Eh, kwento mo yan eh. Eh, sa akin, ayan, may video ako, may actual ako eh. May sasabi, eh, sa akin naman eh, ang tagal na, hindi pa nasisira. Eh, kwento mo yan. Siyempre, alangan naman, ano, kwento mo yan. Pero sa payo ng nagmamalasakit na technician sa customer niya, hindi ko talaga ipapayo na gawin yung ganitong setup. Ah, itong I C na to, T D A. Uy, camera, makisama ka naman. Alang iyang camera na to. Oh. Kung may pambili lang talaga ako ng ano eh, papalitan na kita. two thousand nine A. So, ilagay natin dyan sa screen yung ano niyan, yung data sheet niyan, kung ano yung data niyan, kung ilang watts ba yan, ilang volts ang supply, para magkaunawaan tayo. So, di ba? Laki ng diferensya. Tutunog. Halimbawa, halimbawa, may bumili kayo ng ganito, ang speaker nyo, isang may D fifteen kayo. Pwede siguro isa lang, pero pakiramdaman nyo. Pero, uh, o kaya tutukan nyo ng panto. Init ng init to kasi unang-una manipis na yung heatsink at saka mababa lang talaga yung ano. Mababa lang talaga. So, pagkumparahin natin to. Kunyari ito tao, yung amplifier ay tao, yung speaker na niload natin ay container o timba ng tubig. So, ang labas nito parang isang tao magbubuhat ng dalawang drum. Malaki yung drum na puno ng tubig. 'Di ba? O kaya sabihin na natin yung kalagitnaan lang, yung sabihin natin na kahit kalahating drum. O sabihin na natin, uh, para madaling sabi, dalawang container sa isang kamay. Kayang buhatin ng tao yan, pero kaya niya bang bitbitin na matagal? 'Di ba? Pwede mo bang bitbitin na matagal yan na hindi ka mangangawit at bibigay yung balikat mo at braso mo? 'Di ba hindi? Mabubuhat mo siya siguro sa konting panahon, o kaya ma mabubuhat mo siya, mabit, mabibitbit mo, pero hindi ka makakalayo ng ano, bibitawan at bibitawan mo. Ganon din mangyari dito. Parang tao na pinabuhat mo ng sobra-sobra sa kapasidad niya. Ganun lang kasimple, mga boss. Tutunog.
Tutunog siya, nakasagad na, may konting bass naman, pero yung, yung talagang tunay na lakas ng speaker na yan, hindi mo mapapalabas. Kumbaga, pag kukumparahin mo sa mga amplifier talaga, halimbawa, may ginagawa tayo ditong seven three seven, tapos dito, magkaiba. Malaki ang diferensya. Kaya payo ko sa inyo mga boss, ah, nasa inyo na yan kung makikinig kayo sa akin o kaya doon sa, dyan sa comment section na magsasabi na sa akin. Ah, sa akin kasi may video, may patunay ako na mayroon naman dyan magsasabi, bakit boss yung sa akin ilang taon na gumagana naman, hindi naman nasisira. Eh, kwento nga nila yan. So nasa inyo na lang yan kung kali-, alin kayo maniniwala, sa akin ba o dyan sa iba sa comment section. Kasi sigurado ako may magko-comment nito na sa akin, bakit sa akin gumagana naman, hindi naman nasisira, taon na, ilang taon nang ginagamit. So gamit-gamit tayo ng common sense at saka critical thinking. Ganun lang kasimple yun mga boss, at huwag na nating pahabain yung video na to. Hanggang dito na lang. Peace out. God bless po sa ating lahat.